May isang puwang sa mapa na matagal nang kinukwestiyon ng mga mangingisda at matatanda sa baybay ng Samar at Leyte, isang hugis na minsang iginuhit sa ilang lumang chart, binanggit sa usapan sa pantalan, pero ngayon ay wala na. Ang naglahong isla ng San Juanico. Kung ihihinto mo ang hininga sa pinakakitid na bahagi ng kipot, kung saan ang agos ay humahapot na parang lubid at ang liwanag ng gabi ay dumudulas sa ilalim ng San Juanico Bridge, may magsasabing, naroon yan dati, low tide lang ang saksi. May iba namang tatango at marahang idadagdag na wala, kinuha ng dagat o baka ng panahon. Paano ba nagsimula ang hiwagang ito? Isipin mong hawak mo ang isang lumang mapa na nakuha sa baul ng isang lolo, papel na may bahagyang amoy alat at marka ng mga nagdaang kamay. Sa gilid ng kipot, may maliit na tuldok, halos parang gasgas lang sa tinta, at katabi nito'y isang pangalang madaling mapalampas, San Juanico Islet. Hindi ito malaki, hindi ito matayog, sa anotasyon, nakasulat lamang, mababaw, pansamantalang lutang. Sa isang tala naman ng bangkero mula sa kabilang dulo ng kipot, may salitang paulit-ulit, sumisilip kapag mahina ang buwan, nilulunok kapag malakas ang agos. Sa mga ganitong piraso ng kwento nagsisilbing siwang ang palaisipan, parang pasilyong madilim na may bahagyang liwanag sa dulo. Kung susundan natin ang mga bakas, tatlong pahiwatig ang unang sumasalubong. Una, may mga sketsa at anotasyon sa ilang lokal na mapa ng mga mangingisda, hindi opisyal na chart, kundi mga guhit na minana at pinasadya na nagmamarka ng mababaw, iwasan kapag hila ang agos. Sa iisang lugar, magkakaibang taon, pare-parehong babala. Ikalawa, may salaysay ng mga residente bago pa maitayo ang tulay, kapag napakababa ng tubig tuwing amihan, bumubuka ang isang pahabang buhanginan sa gitna, dinaraanan daw ng mga ibon at minsang tinutuntungan ng mga batang nangunguha ng shell. Pagbalik ng lakas ng agos, parang hindi na ito nag-exist. Ikatlo, may mga kwento ng mga timonel na nagsasabing iba ang timpla ng alon sa bahaging iyon, parang may humaharang sa ilalim, parang may katawan ang tubig na hindi nakikita sa ibabaw. Hindi ito siyentipikong sukat, pero sa dagat, ang katawan ay natutong magbasa ng wika ng alon at hilik ng hangin. Mula sa mga pahiwatig na yan, tatlong paliwanag ang humuhugis, parang mga guhit na sabay-sabay sinusundan ng lapis. Baka ito ay isang buhanginang gumagalaw, isang sandbar na hinahabi ng alon at agos, lumilitaw kapag tama ang timpla ng hangin, buwan, at tubig, at saka binubura kapag nagbago ang daloy. Ang San Juanico ay kipot, kung saan ang tubig ay pinipisil, ang latak ay sinasayaw, at ang lupaing pansamantala ay madaling ipanganak at madaling mawala. O marahil, may mas malalim na puwersa, lumubog ang lupaing mababaw dahil sa dahan-dahang pagbago ng ilog-ilog sa ilalim ng kipot, sa posibleng lindol at pag-uga ng mga taon, hanggang ang dating umbok ay naging usok.
At laging nariyan ang ikatlong posibilidad, ang pagkakamaling kartograpiko, isang markang nasulat sa isang bersyon ng mapa, kinopya sa susunod, hanggang naging totoo sa papel kahit hindi kailanman naging isla na matibay sa mata. Ngunit hindi matatapos ang kwento kung teorya lang ang hahawakan natin. Sa pagitan ng mga linya, may mga tinig. Isang mangingisda ang nagkwento na minsan, bago pa sumikat ang araw, napadpad sa bahaging iyon ang kanyang bangka, at biglang bumigat ang timon, hindi siya tumama sa bato, ngunit may tila pag-angat at paghila mula sa ilalim. Umigtad siya, umalpas, at nang masilayan ang paligid, may manipis na banig ng buhangin na tila kumikislap sa ilalim, parang balat na humihinga. Sa isa namang gabi ng tag-init, sabi ng dalagang madalas maglakad sa dalampasigan, may hanay ng ibon na dumapo sa gitna, hindi sa tubig, kundi sa isang pahabang linya na parabang daang nalikha sandali at naglaho sa loob ng ilang ulos ng alon. At may lola sa barangay na, sa gitna ng kanyang mga alamat, ay nagkukwento ng bantay sa kipot, hindi multo na nananakot, kundi isang anyong tubig lupa na nagbababala, huwag magmarunong sa agos. Kung hahanapin mo ang katwiran, malulugod ang agham na magpaliwanag. Sa kipot, ang kombinasyon ng tidal range, bathymetry, at curvature ng baybayin ay lumilikha ng mga eddy at jet ng tubig na nagtutulak ng latak pabalik-balik. Ang sandbar ay maaaring lumipat ng metro o daan-daang metro sa loob ng mga taon. Kapag tumapat ang neap tide, pwedeng sumilip ang buhanginan na dati nasa laylayan lamang ng pasensya. May mga kasaysayan din ng pag-uga sa rehiyon, kahit hindi tuwirang lumulubog ang isla, pwedeng magbago ang profile ng ilalim, mga maliit na hakbang ng lupaing hindi natin nakikita, mga tuldok na bumababa ng sapat upang ang dating mababaw ay tuluyang maging aninong lumalangoy. At sa panig ng kartograpiya, sapat na ang isang maling pagbabasa, isang titik na di mabasa, o isang sketsa na di natapos, para mapanganak ang tinatawag na phantom island, isang piraso ng mundo na nabubuhay sa papel, pero hindi sa dagat. At kung pipiliin mo namang pakinggan ang mito, mahahanap mo rin ang saysay nito. Sa mga kwento, ang isla ay parang hininga ng kipot, may anyo kapag payapa, naglalaho kapag galit ang agos. Isa itong paalala ng paggalang, huwag kang tatawid ng walang pakundangan, huwag mong babaliwalain ang paghila at pagbitiw ng tubig, matuto kang tumingin sa liwanag ng buwan at sa tila lihim na hudyat ng hangin. Sa ganitong pagbasa, ang naglahong isla ay hindi panloloko ng mapa, ito'y etikang pangdagat na ginawang kwento upang manatili sa isip. Marahil ang tanong na pinakamahirap sagutin ay ang pinakamadaling mabigkas, may isla ba talaga? Kung ang ibig mong sabihin ay lupaing may damo at puno, matayog at permanente, malamang ang sagot ay hindi.
Ngunit kung ang ibig mong sabihin ay isang katawan ng buhangin at latak na sumisibol at lumulubog sa tugma ng buwan at alon, may isla na umuusbong sa takdang sandali, hindi para tirhan, kundi para ipaalala na may oras ang lahat ng bagay, ang pagsulpot, ang pagdaan, at ang pagkawala. Sa dulo, ang misteryo ng San Juanico ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nawala, kundi kung paanong ang pagkawala mismo ang nagtuturo sa atin. Kapag nakatayo ka sa gilid ng tulay at tinitigan mo ang tubig, mapapansin mong parang may mga daang gumuguhit at nabubura sa ibabaw, mga linyang hindi mo maguguhit muli kung ipipikit mo ang mata. Ganoon din ang mga kwento, may mga sandaling sumisilip ang anyo, at tungkulin nating makita, hindi upang angkinin, kundi upang igalang. Kung sakaling mapadpad ka sa San Juanico sa oras na ang tubig ay banayad at ang hangin ay may dalang lihim, subukan mong manahimik. Pakinggan ang tuli ng agos at ang huni ng ibon. Tumingin sa gitna kung saan tila may kumikislap na linya, buhangin ba yon, anino, o gunita lamang. Maaari mong hanapan ng paliwanag, maaari mo ring yakapin ang hiwaga. Pareho silang totoo sa kani-kanyang wika. At bago tayo maghiwa-hiwalay, isang pakiusap, kung may alaala ka ng kipot, kwento ng lolo mo, litrato ng mababang tubig, o marka sa lumang mapa, ikwento mo sa ibaba. Baka sa pagitan ng iyong karanasan at ng aming paghahanap, mabuo nating muli ang hugis ng isang bagay na ayaw man manatili sa ibabaw, patuloy namang humuhubog sa ilalim. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay na ito, mag-like, mag-subscribe, at samahan kami sa susunod, dahil sa kapuluang ito, laging may isang linya sa mapa na biglang nagiging tanong, at isang tanong na biglang nagiging daan.